Pinagpapaliwanag ng Land Transportation Office ang motoristang naglagay ng isang aso sa trunk ng sasakyan. Depensa ng kapatid ng driver, maayos ang lagay ng aso na nirescue nila dahil hindi na naalagaan ng iba. Viral ang post na ito ni Jay De Guzman tungkol sa paglalagay ng isang motorista ng aso sa trunk ng isang kotse. Kwento ng driver ni Jay, nalaman nilang may aso sa trunk nang biglang bumukas ang trunk at sumilip ang aso. Tapos nakita ko mayroong aso na hingal-hingal lang, haba-haba na ng dila. Tapos sabi ko, "Oh, ba't may aso roon?" Sabi ko, "Bakit doon nilagay yung aso?" Sabi ko, "Baka mamatayan," sinara niya uli eh, syempre, sabi namin, baka masupukit yung aso. Sa updated post ng uploader, sinabi niyang nag-message sa kanya ang kapatid ng driver ng kotse, at sinabing okay naman ang aso. Iniligtas lang daw ang aso at natakot ang kanyang kapatid na makagat ng also, dahil bago pa lang sa kanila kaya nilagay ito sa trunk. Sinisikap natin kunan ng pahayag ang driver ng kotse. Pero nagpadala ang kanyang kapatid ng videos ng aso para ay pakitang maayos ang lagay nito ngayon. Sabi pa ng kapatid, hindi masamang tao ang driver ng kotse, bagamat posibleng mali ang paraan ng pagbiyahe nito sa aso. Nilinaw rin niyang hindi sa pound galing ang aso, kundi sa isang kakilalang hindi na raw ito maalagaan. Pero naglabas na rin ang Land Transportation Office ng show cause order para maipaliwanag ng may-ari ng kotse at ng driver ang nangyari. Gayon din kung bakit hindi sila dapat kasuhan ng reckless driving. At kung bakit hindi dapat suspinduhin o bawiin ang kanilang driver's license. Ang Philippine Animal Welfare Society naman nakikipagtulungan na rin sa LTO at magsasampa naman ng kasong kriminal sa nagbiyahe sa aso. PAWS will be pursuing the criminal case. We are already drafting our complaint, criminal complaint, against the registered owner. This is a clear violation of Animal Welfare Act, nakalagay pa doon, if you place the animal in the trunks of vehicles, automatic, it is a violation under Section 4. Sakali magliligtas ka ng hayop pero natatakot kang makagat nito, payo ng PAWS. With a towel, you can bring the animal inside the vehicle. Yun ang acid test eh, ano ba yung cruel, kaya mo bang maglagay ng tao in the same situation? Sakaling namatay ang hayop, 100,000 ang posibleng multa at hanggang 2 taon ang kulong. Samantala habang buhay ng hindi iisuhan ng driver's license, ang bus driver na sangkot sa karambola sa SCTEX na ikinasawi ng 10 tao. Required na rin ang pagpapadrug test ng mga driver ng mga pampublikong sasakyan kada 3 buwan. Binawi ng Land Transportation Office o LTO ang driver's license ng driver ng Pangasinan Solid North Bus na sumalpok sa tatlo mga sasakyan sa SCTEX na ikinasawi ng 10 tao. Habang buhay na siyang hindi makakakuha ng lisensya, kasunod yan ang nung una pagtanggi niya sa drug test. Pina-drug test pa rin naman siya at nagnegatibo naman, pinapa-drug test na rin ang mga driver at konduktor ng Pangasinan Solid North.
At dahil suspendido lahat ng 200 bus ng kumpanya, binigyan ng special permit ng LTFRB ang 200 bus ng ibang bus company na panorte para saluhin ang mga pasahero lalo ngayong eleksyon. Sasampahan din ng reklamong sibil ang bus company para makasingil ng danyos bukod sa mga babayaran ng insurance ng bus company. I can't give the family justice, mismong Transportation Department na ang nagsasabi, pakiramdam ng publiko, hindi na sila ligtas sa ating mga kalsada, bagay na pinasusolusyonan ng Pangulo sa departamento. Kaya iniuutos na ng DOTR ang mandatory drug test kada 3 buwan sa mga driver ng lahat ng mga pampublikong sasakyan kasama na ang mga motorsiklo. Magpaparandom drug test din sa mga bus at truck ngayong linggo. Even roadside to, mga trucks, truck stops, not only terminals but sa mga truck and bus stops along the way. Iniutos ng Pangulo na pag-aralang gawing 4 na oras lamang ang biyahe ng mga bus driver mula 6 na agad na rin ipatutupad ng DOTR, pinahihigpitan din ang pagsusuri sa mga pampublikong sasakyan, training at eksaminasyon ng mga driver, gayon din ang pagbabatupad sa speed limiter law na naglilimita ng maximum na takbo ng mga pampublikong sasakyan, closed van, hauler or cargo trailer, shuttle service at mga truck.